Ang Finland, isang bansang kilala sa mataas na kalidad ng edukasyon, malinis na kapaligiran at payapang pamumuhay, ay kasalukuyang humaharap sa isang seryosong krisis at ito ang kakulangan sa manggagawa. Dahil dito, desperado silang nangangailangan ng mga dayuhang empleyado, partikular na mga Pilipino. Pero bakit nga ba mga Pilipino ang kanilang target? Ano ang tunay na dahilan sa likod ng malaking pangangailangang ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kasalukuyan, ang Finland ay isa sa mga bansang may pinakamabilis na pagtanda ng populasyon sa Europa. Sa taong twenty thirty, tinatayang halos dalawampu't limang porsyento ng kanilang mamamayan ay lagpas na sa edad na animnapu't lima. Ibig sabihin, mas maraming tao ang magre-retiro kaysa sa mga handang magtrabaho. Dahil dito, lumalaki ang labor shortage na maaring makaapekto ng husto sa ekonomiya at sistemang panlipunan ng bansa. Kapag walang sapat na manggagawa upang suportahan ang produksyon at iba pang mahahalagang sektor, maaring bumagal ang ekonomiya at mahirapan ang gobyerno sa pagbibigay ng benepisyo sa mga mamamayan nito. Ngunit bakit hindi na lang kumuha ng mga manggagawa mula sa ibang bansa sa Europa? Isa itong malaking hamon dahil maraming European countries ang may parehong problema na pagtanda ng populasyon at kakulangan sa mga gustong pumasok sa mahahalagang industriya tulad ng healthcare, construction at iba pang skilled labor jobs. Dagdag pa rito, mas pinipili ng mas batang henerasyon ang mga trabahong may flexible na setup gaya ng tech-related jobs kaysa sa mga industriyang nangangailangan ng pisikal na paggawa. Dahil dito, napunta ang atensyon ng Finland sa mga Pilipino. Kilala ang mga Pilipino bilang masisipag, maaasahan at madaling makapag-adjust sa iba't ibang trabaho at kultura. Malaki ang demand sa mga Pilipinong manggagawa sa iba't ibang bansa dahil sa kanilang kasanayan at dedikasyon sa trabaho. Kaya naman ang Finland ay handang magbigay ng malaking insentibo upang makahikayat ng mas maraming Pilipino na pumunta at magtrabaho sa kanilang bansa. Isa sa mga alok ng Finland ay ang pagbabayad ng hanggang siyam na pung libong piso o humigit kumulang isang libot anim na raang euros upang mahikayat ang mga Pilipino na pumunta roon. Bagamat maaaring mas mataas ang sahod sa ibang mga bansa, malaking halaga na rin ito sa Finland para sa isang dayuhang manggagawa.
Sa ganitong halaga, posible nang makabayad ng renta, mamuhay ng komportable at matustusan ang pangangailangan ng isang pamilya. Ang desisyong ito ng Finland ay isang patunay kung gaano sila nangangailangan ng mga manggagawang handang punan ang kakulangan sa kanilang bansa. Ngunit sa kabila ng magandang alok na ito, may ilang dapat ding isaalang-alang. Ang paglipat sa ibang bansa upang magtrabaho ay may kaakibat na hamon tulad ng klima, kultura at pagkakaiba sa sistema ng trabaho. Kaya't ang tanong, sulit ba ang oportunidad na ito para sa mga Pilipino? Sa isang banda, ito ay isang malaking pagkakataon upang magkaroon ng mas magandang kinabukasan at mas mataas na kita. Sa kabilang banda, may mga sakripisyong kailangang gawin tulad ng paglayo sa pamilya at pagharap sa bagong kapaligiran. Pero bakit nga ba partikular na mga Pilipino ang target ng mga employer sa Finland? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang natatanging work ethic ng mga Pilipino. Kilala ang ating mga kababayan sa kanilang sipag, dedikasyon at pagiging flexible sa anumang trabaho. Hindi lang sila mahusay sa kanilang ginagawa, kundi mayroon din silang kakayahang umangkop sa iba't ibang kultura at sistema. Dahil dito, hindi katakatakang marami ng Pilipino ang matagumpay na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Finland. Bukod sa kasanayan, mahalaga rin sa mga employer ang positibong pananaw at pakikitungo sa kapwa. Ang mga Pilipino ay may malakas na sense of community, kaya naman mas madali silang makibagay sa mga kasamahan sa trabaho at makabuo ng pangmatagalang relasyon sa kanilang employer. Hindi lang ito tungkol sa pagganap sa trabaho, kundi pati na rin sa pagiging bahagi ng komunidad. Dahil dito, mas pinahahalagahan ng mga employer sa Finland ang ating mga kababayan kumpara sa ibang lahi. Pero hindi lang naman ang Finland ang nakikinabang, sapagkat malaki rin ang benepisyo nito para sa mga Pilipino. Marami ng kwento ng mga kababayan natin na nagtagumpay sa Finland. Isa na rito si Maria, hindi tunay na pangalan, isang nurse na lumipat sa Finland limang taon na ang nakalipas. Umalis siya sa Pilipinas upang makahanap ng mas mataas na kita at mas matatag na trabaho. Ngayon, hindi lang siya nakakatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng pangangalaga, kundi natatamasa rin niya at ng kanyang pamilya ang benepisyo ng world-class na healthcare system ng Finland. Nariyan din si Jake, isang software developer na nabigyan ng oportunidad sa isang nangungunang tech company sa Finland. Ayon sa kanya, isa sa mga pinakapositibong aspeto ng pagtatrabaho sa Finland ay ang work-life balance. Ipinapahalaga ng bansa ang kalusugan at kapakanan ng kanilang manggagawa, kaya mas madaling balansehin ang trabaho at personal na buhay.
Bukod sa healthcare, patuloy ding tumataas ang pangangailangan sa sektor ng teknolohiya. Sa isang bansang patuloy na umuunlad pagdating sa digital innovation, hindi nakakagulat na kailangan nila ng skilled I T professionals. Mula sa software development hanggang cybersecurity. Maraming oportunidad ang naghihintay para sa mga may sapat na kasanayan sa larangang ito. Ngunit sulit nga ba ang paglipat sa Finland? Bagamat maganda ang oportunidad, may mga pagsubok din kabilang na ang klima, kultura at pagkakaiba ng sistema ng trabaho. Hindi madaling mag-adjust sa malamig na panahon at bagong kapaligiran. Ngunit sa huli, ang desisyon ay nakadepende sa parin sa iyo kung handa kang harapin ang mga hamong ito para sa mas magandang kinabukasan. Ang Finland ay tahanan rin ng ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa larangan ng teknolohiya sa buong mundo. Kabilang dito ang Nokia, Rovio, ang tagalikha ng Angry Birds, at Supercell, ang developer ng Clash of Clans. Sa patuloy na paglago ng industriya ng teknolohiya sa Finland, patuloy din ang pangangailangan para sa mga eksperto sa software development, data analysis, I T support, at iba pang kaugnay na larangan. At sino ang isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng talento ng mga kumpanyang ito? Walang iba kundi ang mga Pilipino. Bukod sa sektor ng teknolohiya, lumalawak din ang real estate market at mga proyekto sa infrastruktura ng Finland. Dahil dito, tumataas ang demand para sa mga bihasang manggagawa sa konstruksyon at engineering. Sa dami ng mga bagong gusali at infrastruktura, kailangang punan ang kakulangan sa trabahong ito. Muli, mga Pilipino ang isa sa mga pangunahing sumasagot sa pangangailangang ito, dala ang kanilang husay at kasipagan sa larangan ng konstruksyon. Ngayong alam na natin kung bakit mataas ang pangangailangan sa mga Pilipino sa Finland, ang susunod na tanong ay paano nga ba makakapunta roon? Kilala ang sistema ng imigrasyon ng Finland sa pagiging direkta at malinaw, ngunit may ilang mahahalagang bagay na kailangang tandaan. Una, kinakailangan ng job offer mula sa isang employer sa Finland. Kapag mayroon na nito, maaaring simula ng proseso ng pagkuha ng work visa. Depende sa propesyon, maaaring mag-iba ang mga kinakailangan at proseso ng aplikasyon. Maraming Pilipino ang unang pumapasok sa Finland gamit ang temporary work permits. Pagkatapos ng ilang taon ng pagtatrabaho, may pagkakataon silang mag-apply para sa permanent residency na magbibigay sa kanila ng mas maraming benepisyo at seguridad sa paninirahan.
Para sa mga nagbabalak lumipat sa Finland, ito na marahil ang tamang pagkakataon. Hindi lang trabaho ang naghihintay doon dahil kasama na rin dito ang isang mas mataas na kalidad ng buhay at mas matatag na kinabukasan ang maaaring makamit. Habang dumarami ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa Finland, lumalago rin ang Filipino community sa bansa. Hindi lang sila nagtatrabaho roon dahil nakikibahagi rin sila sa lipunan sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa mga Finnish na kapitbahay, pagdiriwang ng mga Filipino festival, at pagpapakilala ng ating kultura sa pamamagitan ng pagkain, musika, at iba pang tradisyon. Mahalaga ang pagkakaroon ng suporta mula sa kapwa Pilipino sa ibang bansa. Marami sa ating kababayan ang nagtutulungan upang mas mapadali ang pag-a-adjust sa bagong kapaligiran, mula sa paghahanap ng tirahan hanggang sa pagbibigay ng payo tungkol sa trabaho. Sa kabila ng layo sa Pilipinas, naipapakita pa rin ng ating mga kababayan ang diwa ng bayanihan sa ibang bansa. Ang relasyon ng Finland at Pilipinas ay patuloy na lumalakas habang umaasa ang Finland sa kasipagan at talento ng mga Pilipino upang mapunan ang kakulangan sa kanilang labor force. Dahil dito, nagkakaroon din ng positibong epekto sa ekonomiya ng Finland. Para naman sa mga Pilipino, ito ay isang pagkakataon upang mapaunlad ang kanilang buhay at matamasa ang seguridad na hatid ng Finland. Ngunit higit pa sa mataas na sahod at benepisyo, ang Finland ay nag-aalok rin ng isang mas magandang kinabukasan, isang hinaharap na puno ng oportunidad, mas matatag na trabaho at mas mataas na kalidad ng buhay. Ang tanong ngayon, handa ka bang sumubok ng bagong hamon sa Finland? Kung ikaw ay may planong makipagsapalaran sa ibang bansa, ano ang pinakaimportanteng dahilan para sa iyo? Mas mataas na sahod, magagandang benepisyo, o isang mas tiyak na kinabukasan? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming impormasyong makakatulong sa iyong future goals.